Yung kanyang pinakalabasan ng tubig dito ko patatapatin mga kabisay, kaya dito ko nilagyan ng simento. So ako na lang ang maglalagay ng pitsil niyan mga kabisay. Siguro ipapakita ko na lang sa inyo. Ang daming lamok mga kabisay, Diyos ko. Ang daming nangangagat. So yun, good afternoon mga kabisay. Magandang magandang hapon dyan sa inyong lahat mga kabisay. Tayo ay merong ibang activities ngayon mga kabisay. Panibago na naman ito. Dito mga kabisay meron akong ginawa, pero papakita ko na lang sa inyo. Dahil tapos na, pero meron pa akong gagawin mga kabisay. At ayan ay may sobra pa akong simento dahil ang ginawa ko mga kabisay ay ito. Eh hindi ko na i-video kanina mga kabisay kasi naka-live to eh. Naka-live to, nakikita nyo to sa live ko. At yung live ko kanina mga kabisay ng tanghali ay meron yan. <laughs> Kaya ang ginawa ko na lang ay trinabaho ko ng trinabaho, hindi na ako nag-vlog kasi nga naka-video naman eh, naka-live naman eh. So ayan, ang sobra ko ngayon ay akin namang gagawin at ilalagay ko naman doon sa ginawa kong ano kanina ng puso. Bali, yung last na video ko, di ba, nagkabit kami ng poso. So, ay nagbaon pala ng tubo para sa poso. So, ayan ngayon yung pinakapitsil ng poso. Hindi ko pa naikakabit, gawa nga ng medyo malambot pa yun. At aayusin ko pa mga kabisay. So, ating puntahan ngayon mga kabisay para ipakita ko sa inyo ang aking kinagkaabalahan ngayong maghapon. Pero kahit papano eh, meron naman tayong mga nagawa. Ayan mga kabisay at ayan o. Bali, yung sobra kong simento doon mga kabisay ay dinala ko dito at ayan nga, aking gagawing ilalatag ko dyan sa pinakabumbahan ng tubig. Bali, pagpapatungan ng timba kasi siyempre pag magsasahod tayo, pangit naman na maputik doon. Kaya kailangan ay itong simentong sobra ko para hindi masayang doon ko na gamitin at ito'y aayusin ko na rin. May porma pang timba iyan, tatanggalin ko muna yan timbang iyan, saka ko yan aayusin na medyo maganda namang tingnan, hindi katulad yan na amusin. So abang-abangan nyo na lang siguro mga kabisay at mamaya eh, baka maipakita ko sa inyo kung paano kong gagawin. So abang-abangan nyo na lang. Alright. Yun nga mga kabisay at nalinis ko na dito. Ayan, natanggal ko na yung mga laglag.
So wala na rin dito yung sobra kong halo. Ando na, dinala ko na doon. At mamaya mga kabisay, ay gagawin ko doon. Siguro eh akin munang hahaluin iyon. So samahan niyo ako mga kabisay, let's go! At yun mga kabisay, ito na. Nandito na lahat yung halo. Ayan, magkakasama na riyan. At siyempre, ayusin ko pa yon. At tatanggalin ko yung ano nun, cover nung ibinuhos namin. So samahan niyo ako mga kabisay, let's go! Yun. Atin na muna itong tanggalan ng cover mga kabisay para aayusin ko lang to. Pangit kasi na ganito eh. Parang ano eh. Siyempre, kahit pa paano eh, marunong din naman tayong gumawa, eh di gawan na natin ng paraan na gumanda. Ah! <laughs> Biglang naputol. <laughs> Ayun. Oh, ha? Diba? Ayusin pa natin yan. Para hindi naman masagwan tingnan. So, diyan ka muna. Diyan lang kayo mga kabisay ha. Panoorin nyo lang muna ako ha.
Awat ton dinukmaak on ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit una ata. No kadto ko man yo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko.
Nulumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasakong dinampaa mo. Imoy ko binisita, igaw di supot na. Nangit do si dua, maam-amaan siya. Nupion nyo maamamo, mampakada kayo. Tapno maokoman yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasakong dinampaa mo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasakong dinampaa mo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
So yun mga kabisay, at naayos na natin. Ayan oh. At nalagyan na natin ng patungan ng kanyang isasahod na timba pag may ano na siya, may tabo na. Yung kanyang pinakalabasan ng tubig dito ko patatapatin mga kabisay, kaya dito ko nilagyan ng simento. So ako na lang ang maglalagay ng pitsil niyan mga kabisay. Siguro ipapakita ko na lang sa inyo. Ang daming lamok mga kabisay, Diyos ko. Ang daming nangangagat. Ayan. Siguro papakita ko na lang sa inyo sa susunod na video. At ang ilalagay ko dito mga kabisay ay naan dito. Naipakita ko na rin sa inyo kanina. At iyon ay Nakaready na rin. Kakabit na rin laang dahil nalinis na rin. Nung una kasi napuno ito ng kalawang mga kabisay, kaya nilinis ko dahil medyo na-stuck siya ilang linggo or buwan yata. So ayan siya mga kabisay, at ikakabit na lang siya doon at saka malinis na siya, wala na siyang kalawang. Dahil yung kalawang niya naman ay hindi naman masyadong kakapalan dahil bago pa lang naman siyang natanggal at saka bagong binili yan mga kabisay. So sa ngayon mga kabisay eh patitigasin pa yon yung ginawa kong iyon dahil kanina laang iyon nabuhusan. So abang-abangan nyo na lang siguro mga kabisay sa susunod kong video pag sinipag ako. Alam nyo naman ang inyong TAY VISAY ay minsan sa kabisi ay nakakalimutan ng i-vlog. Kaya minsan wala tayong ma-upload dahil minsan naaalala ko yung mga tapos na ang ating ginagawa ay alangan namang i-video pa. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman, yung bago pa lang dyan sa channel ko ay isubscribe nyo na at pindutin nyo rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga bago kong i-upload tungkol dito sa aking mga kaganapan, lalong lalo na dito sa aking mga halaman. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyo. At sana ay palagi kayong mag-iingat, palaging magdadasal ng patuloy na papatnubayan ng Poong Maykapal at ilalayo sa anumang mga kapahamakan. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo. God bless us. Bye bye.